Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Muling gumawa ng ingay sa international stage ang pambato ng Pilipinas Alex Eala nang makuha nito ang unang panalo sa kasaysayan ng Pilipinas sa U S Open. Nagawa niya ito ng talunin niya si Clara Tauson ng Denmark na world ranked number fourteen. Ang Pinay nga ay world ranked number seventy-five, kaya naman big upset nga ito mga kaibigan. Patungo sa bakbakan na ito ay heavy underdog ang ating pambato, kaya naman solid first round battle nga ito mga kaibigan. Siya ang unang Pilipino na nanalo sa Grand Slam Singles Tournament sa Open Era. Pinakita niya nga ang kanyang puso at hindi pagsuko nang bumawi siya matapos na malagay sa five one deficit sa third and deciding set. Kaya naman napahanga na lang talaga mga nakapanood ng kanyang performance. Madaming Pinoy ang nagpakita ng kanilang suporta sa ating pambato, kaya naman maraming salamat din sa kanila dahil tiyak nga na nakatulong ang inyong suporta kay Alex Eala. Sa kanyang on-court interview ay aminado nga si Alex na nahirapan talaga siya, subalit sobrang saya niya nga daw na nakapag-dig deep siya at na-push ang kanyang limit physically and mentally. Nabanggit niya din na espesyal ang crowd na ito at sobrang nakaka-proud umano ang maging Pilipino. At dahil din nga sa iyo ay madami sa atin ang proud sa pagiging Pilipino. Way to represent nga mga kaibigan, ang mga atleta na katulad niya ay dapat na ituring natin bilang mga makabagong bayani dahil dinadala nga nila ang bandila ng Pilipinas. Madami nga sa mga banyagang nakikilala ang ating bansa dahil sa mga mahusay natin na atleta. twenty years old pa lamang si Alex Eala at napakadami na niyang record na nabasag at expected na mas dadami lamang ito sa mga susunod na taon. Patuloy nga na umaangat ang kanyang ranking at pinapakita niya sa lahat ang galing ng Pinoy. From being ranked at one hundred forty few months ago, ngayon nga ay rank seventy-five na siya. Dahil din sa panalo na ito ay tiyak na aangat pa nga siya sa updated rankings. Pahayag din ni Alex Eala ay lagi naman siyang nasa mood na gumawa ng history o ng mga records. Sa ngayon ay hindi pa nga natin tiyak kung sino ba ang sunod na makakaharap ng Pinay na tubong Quezon City. Subalit tiyak nga na hindi ito magiging madali. Para mag-qualify lamang sa tournament na ito ay talagang world-class level ang iyong galing. Kaya naman best of luck sa iyo Alex, at madami sa iyong sumusuporta ng mga Pilipino at madami sa mga bagong henerasyon ang nahihilig sa tennis dahil sa iyo. Nagsisilbi ka nga bilang inspirasyon sa mga kabataan, kaya naman mabuhay ka, mabuhay ang mga atletang Pinoy at mabuhay ang Pilipinas. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.